So ayan na guys, naalipat na natin yung ating car. So lucky kasi hindi siya nabasag yung likod. Hindi rin nabasag yung mga gilid, yung bintana. Ayan. So pati yung harap hindi nabasag. Yung iba kasi nabasag. Yung ibang kapit-bahay kasi nabasag yung mga sasakyan nila katulad nandano. So ayan guys, yung kulay green na yan, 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 yan may cover. Basag yung harapan yan at yung likod. bakbak na natin. So, pa. Guys, ayun yung yelong yun. Yung gold na yun. Kotse yun yung nator. So, basag gold. Ayan pa, guys. So, meron pa tayo yung misa. So, diba? Basag. Basag. Tawawa na. Lagay natin sa tabi. Baka kailangan yung mila. Kung kanino man yun. Diba? Ayan. Ayan, naiwan. So, kaya so, tumigil na yung ulan. Ayan. Kasi ito. See? Yan. Yeah. Ah. Ah. Hindi pala masakap. Ah.